Yan! <laughs> Oh, di ba? Grabing lakas ng superhuman ng Masbate dito mga lods. Magandang hapon mga boss. Nandito tayo ngayon sa La Laguna, Mobo, Masbate dahil meron daw ditong isang napakalakas na nilalang sa mundong ibabaw. Siya ang superhuman ng Masbate. Mamaya mga idol, papakilala ko sa inyo ang taong ito kung gaano nga ba siya kalakas dito sa mundong ibabaw. Tara, let's go. <laughs> Okay labad. Alright mga boss, taan na natin yung uh, mga boss, pupuntahan na namin yung superhuman ng Masbate na uh, binalita sa amin ni B-Boy. Napakalakas daw ng taong to mga lods. Alright mga boss, dito, pasok. Hain. Ay, uh, hapon. Tay. <laughs> Hapon hapon. Alright mga boss, yung sinasabi ni B-Boy na superhuman ng Masbate na napakalakas na tao. Okay, so ang pangalan mo po tay?
Rinante ang pangalan.
Rinante.
Insina, o sanay Insinaris.
Okay, si siya po si si uh, Tatay Rinante Sanay. Uh, ano po yung uh, talento ni Tatay?
Ah, kaya yung ano, nan, nan, bangaw nan ano, nan container.
Okay. So mga idol, papakita namin mamaya sa inyo kung gaano kalakas si Tatay, ang lakas ng kanyang uh, talento na ipapakita sa atin. Tara, let's go. Ng talento ni Tatay Inting.
Puno nga naton.
Okay, papakita natin, lapit mo cameraman. Ayan. Meron yan laman na tubig, puno. Ayan, papakita namin na walang cut to, walang cut. Pakita mo dito, atras ka rin. Okay, ito na si Tatay Inting, papakita niya yung abilidad niya. Ayan. <laughs> Oh, di ba ang lakas? Isa pa lang yan mga lods ha, isa pa lang. Yan, ang dito, ang layo. Grabe. Napakalakas mga idol. Oh, ayan na, dalawa. Mga boss, kanina isa lang. Ngayon, ito na yung pangalawang gagawin niya. Dalawang container na. Ay, papakita mo, cameraman. Lapit ka dito. Ayan, may laman yan ha, may laman. Tapos ito pa may laman. Nakasarado na kaso. Ayan, meron laman na para masabi. Sinasabi, niloloko kaya yun namin.
Alright, sige. Okay na. Ready? Ayan na. Oh, grabe. Grabing lakas ng superhuman ng Masbate dito mga lods. Lagan rin. Sunod. Dili ka sa tubangan. Ayan. Tutok ka sa unahan rin. Ayan. <laughs> Grabe, bravo mga idol, grabe. Lakas. Grabe mga boss. Ang lakas.